Magandang buhay mga kananay ko dyan! Nandito na naman ang inyong kusinera, ang Nanay Camilla nyo! At eto nga, nagprito ako ng isda. At ayan, binaligtad ko na rin. Fast forward na nga syempre yan, di ba? Huwag na natin patagalin pa. Para naman hindi kayo mainip, mga kananay ko dyan, mga viewers ko dyan. Ay, charing lang. At ayan nga, hindi ako nakontento sa pagprito. Nag-ihaw pa ako ng isda dahil parang gusto ko ng inihaw. At ito ang the best talaga sa lahat, ang kuhol. Ito pong kuhol na ito ay native. Meron po siyang dalawang klase, native at golden.
Ma'am.
Oo, tulak muna bago sipsipin.
Ay, oo. Tama. Tulak pala muna bago sipsipin. Maigi pa rin batot na yan.
Sarap po ay yung native. Ito nga, ito yung native na tinatawag dito. Kuhol kung tawagin, sobrang sarap nito. Kahit papakin mo lang, naku, namang sarap. Kaya lang ay mag-ingat-ingat din, konti lang kainin mo at baka magkahilaban naman, mahilaban man tiyan mo. Eh ano, sumakit pa, ay naku, magka-problema ka pa't bumili ka pa ng gamot. Ay dahan-dahan din ining, charing lang. At tingnan nyo naman ako, enjoy na enjoy ko nga ni at may pangalawa pang session. Kasabay ko na nga ni dyan yung asawa ko, ay kumain ulit ako at nagpapakulit ako niyan. Ang kuhol na yan, naku, namang sarap talaga. At ayan na, kaunti ng tira. Sige, Camilla, ikarir mo yung pagkain niyang kuhol na yan. Lalo na pag nasipsip maigi, naku, ang sarap ng sabaw. Mahalang-halang. Pwede nyo rin yung pampulutan, namang sarap sa pulutan niya, naku po. Iri po'y nakukuha sa mga palaisdaan. Mahirap din kunin iri at malalim daw nga ni ay medyo malubog ka pa. Minsan naman ay wala kang makukuhaan niri. Pero si Mister ay marunong kumuha niri at masarap din iring magluto. Tsaka alam niya yung pagkakaiba ng golden at tsaka native. Ay ako, ito, tagakain laang. Naku naman, bakit ganyan ka, Camilla? Aba, kumuha ka ng kuhol para may makain ka, hindi yung tagakain ka lamang. O ayan, sobrang sarap pa. Sinandukan pa ako ni Diyosawa ko, nilagyan pa, dinamihan pa. Kapag sakitin yata yung tiyan ko nito. At ayan nga, nipil-napil ko pa pagkain. Ayan, tumabi ang aking anak. Natanong ko siyang maigi kung makain siya niri at agasip-sip ko siya niring laman. At tingnan pa nga anong sabi sa akin ah.
Ay, ito yung laman niya. Oo.
Ayoko.
Ayaw niya. Mga kananay, ayaw niya kumain ng kuhol. Nabigyan ko.
At ayun nga mga kananay, tinanggihan nga ako ng aking anak, inabigyan ko nung laman ng kuhol. Anak ko, ayaw daw nga ni niya. Ay siya, hindi ko na pinilit, ayaw talagang kumain yan. Natingnan nga ni lang kami ng ama niya na pag nakain kami niyan. So siya mga kananay, hanggang dito na lang ito namin pinagbalayan. Salamat, love you, like, comment, and share.